Hello, hello! School holiday na naman nga ngayon dahil katatapos lang ng term 3 for this school year. Na-mention ko nga sa isa sa mga vlogs ko na dito sa New Zealand may apat na terms per school year at every term ay nagra-run for 2 months. At pagkatapos nga ng every term ay may school holiday silang 2 weeks. Pag natapos din naman nila yung term 4, which is yung final term ng school year, dyan na yung medyo mahaba-haba nilang holiday dahil dyan na magfo-fall yung Christmas break and at the same time summer break dito sa New Zealand. Since school holiday nga ngayon, si Clay ay walang pasok kaya nakipag-meet siya sa mga friends niya dyan sa Botany Town Center at after nga ng work ko ay nagpasundo na siya. Naka-afternoon shift nga si Carlo sa work niya kaya kami lang ni Clay ang kakain ng dinner. Kaya tinanong ko nga siya kung sa mall na lang din kami kakain para hindi na nga ako magluto. Sabi niya nga ay busog pa daw siya dahil kumain sila ng mga friends niya. Kaya sabi ko ay bibili na lang nga ako dyan sa Mighty Hotdog at yan na din nga ang dinner ko. At syempre habang nag-aantay ng order ay umaura-aura muna kami magnanay. Sa tingin nyo ba, sino ba talagang kamukha ni Clay? Ako ba o si Carlo? Sobrang na-excite nga ako dyan sa Korean hotdog dahil medyo matagal-tagal na din nga mula nang last akong nakapag-hotdog. Pagkatapos ngang ma-pick up yung order ay pumunta na nga agad kami sa bahay dahil si Clay ay pagod na pagod na maghapon. Nakakatawa nga to si Clay kanina sa mall, tinatanong ko kung may gusto ba siyang kainin, sabi niya ay wala dahil busog pa siya. Pero pagdating naman sa bahay ay siya pa nga yung naunang kumagat at tumikim ng Korean hotdog. And let's go back sa usapin ng school holiday na mention ko kanina na ang final term nila ay nagfo-fall ng December. Ang next school year naman ay mag-start ng it's either last week of January or first week of February. So in total, ang holiday nila ay nasa 6 weeks. Ang summer kasi dito sa New Zealand ay nagfo-fall from December to February. Kaya usually, ang mga Pinoy or ang mga kababayan nating Pinoy pag gustong umuwi sa Pilipinas, around this time sila umuuwi. Yun nga lang, medyo may kamahalan ng tickets. Nung last nga na umuwi kami sa Pilipinas for holiday ay from April to May yun. Kaya ang sabi ko kay Clay ay sa susunod, itry natin na December makauwi para naman ma-experience ulit natin ang Christmas sa Pilipinas. Dahil alam naman nating lahat kung gaano kasaya at kasarap i-celebrate ang Christmas pagkasama mo ang pamilya mo. Ano ba yan? Ang dami ko na namang kinwento. Gusto ko lang ang i-share sa inyo na yung in-order ko from Mighty Hotdog ay nagustuhan ko talaga at masarap siya. Bale, half and half siya. Half ng mozzarella cheese tsaka half ng hotdog. Tapos coated siya with kamote or kung tawagin dito ay kumara at rolled siya sa white sugar. Ang benta nga niyan dito ay $8, so kung sa atin ay nasa 240 pesos. I hope natakam ko kayo at may natutunan kayo for today's vlog. See you again next time. Bye!